Ito ngayon tayo sa may sa Isdaan Floating Restaurant sa Calauan, Laguna. Ganda dito. Tara, let's go. Samahan niyo ako, let's go.
Ayan na mga lods, nandito na tayo sa may parking area. Dito sa Isdaan Floating Restaurant. Oh, ayan guys. Oh, ayan. Ito na yung entrance nila. So tara mga lods, pasok tayo. Ayan. Pag mga, mga weekdays, mga lods. Pag weekdays mga lods, ano sila, first come first serve. And pag mga weekend naman doon, pwede kang magpa-reserve sa kanila. So ayan. Mm, ayan oh. Hindi masyadong ano, maraming tao pa. Medyo maaga pa kasi. Ayan mga lods, ang ganda ng view dito. Hmm. Naalala ko tuloy nung pumunta kami ng Thailand. Hindi din kagaganda yung mga ano, produkto nila. Ayan, mga pagkain nila. Hmm, sarap, ang bango. Ayan mga lods, dito na tayo sa may entrance. So, nakapag-fill up na rin tayo ng ano natin, entrance, pang ano tayo, pang labing isa sa pila. Hihintayin pa natin na tawagin nila tayo. Ang ganda, lods. Tingnan ang ganda. Wala pa tayo dun sa loob. Pinaka-loob na kasi. Dito pa tayo sa may bungad mga lods. Ayan. Mag-video-video muna tayo habang nandito pa tayo. Ayan, ito na yung pinaka-entrance mga lods. Ang ganda oh. Ayan. Ay, sila ate. Excuse me po. Ang ganda lods na pagpasok nyo na dito. Ang ganda na. Oh, ayan. Hmm. Ayan, ito na yung tour natin na magdadala sa atin doon sa kubo kung saan yung pwesto natin. Ayan sila ate, kasabay natin. Ayun, yung nila. Ganda mga lods. Oh. Ayan, meron din na magbabasag ka ng mga baso at pinggan. Pag masama ang loob mo, <laughs> doon mo lang ilabas mga lods. Uy, ayan. Ang ganda talaga dito mga lods. Nakaka-amaze. Tingnan mo naman. Oh, diba? Ang ganda ng ambience nila dito. Oh, ayun pa si King Kong. Ang laki. Ayan, entrance dito sa kubo natin. Ayan. Diba? Oops, dahan-dahan mga lods at gumagalaw yung ating dinadaanan. Nandito sila ate. At dito naman tayo sa kabila. Ayan, dito tayo sa may bungad. Ayan. Ayan mga lods. Ang lalaki ng isda dito ay si King Kong. Ayan mga lods, natin yung mga isda dito. Doon kanina sa unang dinaanan namin mga lods, mas malalaki pa yung mga hito, tilapia, ang lalaki.
Ganda. Ganda talaga mga lods. Punta kayo pag may mga free day kayo. Alagaan nyo lang mga lods, maganda. Igala ko muna kayo mga lods habang hinihintay pa natin yung ating pagkain.
Ang laki ng ano. Ano? Ang laki.
So ayan nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung tilapia yun. Eh. Meron ding isdang ano, hindi ko alam kung ano isda yan.
Mga tilapia, oh.
Ayun, tilapia. Nakita mo rin may hito dyan, napakalaki yun. Ayan ang laki yun.
May hito. Laki, oh.
Ang lalaki. Ang lalaki ng mga isda nila rito. Pero hindi nila niluluto yan.
Ang laki ng hito.
Meron silang palaisdaan sa likod. Doon nila kinukuha yung mga isda nila. Pasyal-pasyal muna tayo. Dito mga lods. Paikot tayo dito. So, tingnan natin yung mga view. Ang ganda kasi ng mga view nila. Ang ganda ng view nila. Nakakamiss. Kaya kaya dito, dito na ako sa daan ng dyan. Pero hindi ko na nakuha kasi papalitan na lang tayo. Pero salamat dito mga lods. Maganda talaga.